Hoy, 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 ikaw, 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 halika nga dito, nakatalikod lang ako, ayaw mo na akong panoorin. Halika dito, tuturuan kita kung paano magluto ng hotdog. Ang tanda-tanda mo na, fifteen ka na, may jowa ka na, may nililigawan ka na, eh, hindi ka pa marunong magprito ng hotdog. Halika, tuturuan kita. Nanggigigil ako sa iyo eh, no? Hmm? Papaluto ka pa sa mama mo ng hotdog eh, pamarunong ka na nga manligaw. Tapos hotdog lang, hindi mo pa kayang lutuin. Halika dito at manood ka dito. To, ito yung gagawin mo. Ay, isalang mo nga muna yung kawali. Kapag basa pa, eh, patuyuin mo muna. O ganito, kapag tuyo na yan, nakikita mo ng tuyo na, o lagyan mo ng tubig, tansyahin mo lang kung gaano karami. Kasi ako ganyan lang, konti lang, kasi dalawa lang naman yung lulutuin ko. Ganyan talaga ako magluto ng hotdog guys. Pinapakuluan ko muna yung hotdog bago ko prituhin. O ayan nga guys, kumukulo na yung tubig na nilagay ko. Tsaka mo ngayon ilagay yung hotdog. Ngayon, bakit nga ba ako ganyan magluto ng hotdog? Kasi nga, gusto ko yung lutong-luto yung hotdog. Tapos, ayoko nung tostado yung balat. Kapag ganyan kasing way sa pagluluto ng hotdog, eh mas ma-juicy yung hotdog. Ewan ko sa iba kasi yung iba talaga eh gusto yung tostado yung balat. Pero ako ayoko talaga ng tostado yung balat kasi parang wala na siyang lasa, hindi na siya ma-juicy. Kaya ganito yung way na gusto ko ng pagluluto sa hotdog. Tsaka ito pala yung hotdog ko eh frozen, galing to sa freezer. Kaya mas maganda rin guys na nilalaga nyo muna bago nyo iprito, diba? Hindi yung ipiprito nyo tapos eh frozen pa. Eh pangit yun, baka hindi luto yung loob nun. Sunog na yung balat, malamig pa yung loob. Tsaka kahit hindi frozen yung hotdog, ganito talaga ako magluto ng hotdog guys. Nilalagyan ko talaga muna ng tubig. Subukan mo, masarap to, ma-juicy to. At ito na nga, tuyo na nga yung tubig na pinagkuluan ko sa hotdog. At syempre, lalagyan ko na yan ng mantika para maprito siya. Hindi ko yan piprituhin masyado guys. Saglit ko lang yan priprituhin kasi nga ayoko nga ng tostado yung balat. At ito nga, malapit na yan maluto kasi lumulobo-lobo na siya. At ayan nga guys, so mamaya-maya lang aahawnin ko na yan. Sana try mo yung ganitong luto sa hotdog, sigurado masasarapan ka talaga. At ito na guys, all goods na yan, tatanggalin ko na. O diba, simple lang, hindi yung tatawagin mo pa yung mama mo para palutuin mo ng hotdog. Baka nagpapahinga na yung mama mo eh. O kaya tulog na eh, gigisingin mo pa para lutuan ka ng hotdog. Ang laki-laki mo na. O, nagjowa-jowa ka na, tapos hotdog lang, hindi mo pa kayang lutuin. O paano? Kung ganito ka rin magluto ng hotdog eh, mag-comment ka ng yes o. Diba? Yung Knorr liquid seasoning, wala yan. Ay pa lang yan, pinapakita ko lang na meron kami niyan. <laughs> O diba, nakita nyo ang lambot ng hotdog. Kapag ganyan pagluto guys, eh talagang juicy yan, lalo na mas masarap yan kapag cheese dog pa yung hotdog mo. Ito pala guys, eh cheese dog yan. Kaya yung cheese niyan, eh talagang lasang-lasa mo kapag ganyang luto ng hotdog ang ginawa mo. Hindi siya dry. At ayan nga, nabulunan pa nga. So hanggang dito na lang muna. Huwag mong kalimutan mag-follow at mag-like ha, baka naman.